Alright, hindi pa tayo pumapaldo sa Mega. Last 4 packs tayo. Siguro, kung 4 packs nga Friday, sa Sunday na tayo magpa-pack battle kasama yung kapatid ko. Hindi ko nga alam kung paano i-commentate yun eh. May tips ba kayo dyan? Comment down below para magawa natin. Game. Kailangan na natin pumaldo dito. Lightning Energy. Seedot. Tyrogue. Snover. Buneary. Ninjask. Kadabra. Fighting Gong. Magnemite Reverse. Sandshrew Reverse kay Shinji Kanda. Alright, another collection. Meganium na naman. Grabe si Meganium, ang sipag lumabas dito sa mga packs natin ah. Last pack magic for today. Swertehin kaya. Kangaskhan. Tingnan natin. Malapit na nga pala tayong mag 1K followers sa TikTok. Grabe. Thank you sa inyong lahat at patuloy na pagsuporta. Game. Leaf Energy. Grafaiai. Riolu. Vulpix. Tinkata. Pyroar. Tinkaton. Uy, nag-evolve. Basta Mischief. Hindi ko alam kung paano sabihin yung pangalan niya eh. Buneary Reverse and Stufful Reverse. Pero cute yan ah. Cinderace Holo. Grabe tayo sa mga holo. At least, hindi man paldo, may Shinji Kanda.